Ang alamat ng Spangle Hatch Gamefowl, isang pamana ng kahusayan sa pag-aalaga. Ang Spangle Hatch Gamefowl ay isang tunay na alamat sa mundo ng cockfighting, isang lahi na patuloy na nagpapakita ng kanilang galing sa loob ng maraming dekada. Ang kanilang tagumpay ay isang patunay sa dedikasyon at kadalubhasaan ng ilang mahahalagang breeders na nagpabago sa kanilang genetic makeup at kakayahan sa pakikipaglaban. Ang artikulong ito ay nagsasalaysay ng mayamang kasaysayan ng Spangle Hatch, sinusubaybayan ang kanilang pag-unlad mula sa kanilang pinagmulan hanggang sa kanilang patuloy na dominasyon sa modernong panahon. Ang kwento ay nagsisimula sa mga kilalang Power Hatch Cocks, isang lahi na kilala sa kanilang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban. Ang mga manok ito ay orihinal na pag-aari ni Harold Brown, na, kasama si Curtis Blackwell, ay nakakuha ng mga ito ng direkta mula kay Ted McLean. Ibinigay ni Harold Brown ang mga ibong ito kay Billy Rubel, isang breeder na kilala sa kanyang sariling Power Hatch lines. Habang tumatanda ang mga orihinal na cocks, binili ni Billy Rubel ang mga ito at nagsimula ng isang brother-sister breeding program. Ang hindi inaasahang diskarte na ito ay nagresulta sa paglitaw ng Spangle Hatch variety, na nailalarawan sa pamamagitan ng kanilang natatanging speckled plumage. Kapansin-pansin, hindi hinangad ni Harold Brown o ni Billy Rubel na linangin ang spangle variation na ito. Dahil dito, nakuha ni Ed Gerard ang mga kakaibang ibong ito mula kay Harold Brown. Isang mahalagang sandali sa pag-unlad ng Spangle Hatch ay nangyari nang nakuha ni Ed Gerard, sa pamamagitan ng kanyang kapatid na babae na si Foxy, isang referee sa pit, ang isang high station Spangle cock mula kay Richard Bates. Ang partikular na ibong ito, na nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan at kakayahan sa paggupit, ay nagdusa mula sa pagkabulag at nangangailangan ng pagpapakain ng kamay sa loob ng mahabang panahon. Sa kabila ng kapansanan nito, nakilala ni Ed Gerard ang potensyal na genetic nito at determinado siyang isama ito sa kanyang breeding program. Nakakulong sa isang maliit na kulungan, natutunan ng bulag na manok ang lokasyon ng pagkain at tubig nito, na nagpapakita ng kapansin-pansin na pagtitiis. Pagkatapos ay maingat na pinalaki ni Ed Gerard ang manok na ito sa mga Spangle McLean hens, isang desisyon na napatunayang mahalaga sa paghubog ng hinaharap ng Spangle Hatch line. Ang mga nagresultang supling ay nagpakita ng iba't ibang kulay ng binti, kabilang ang berde at dilaw. Ipinagpatuloy ni Harold Brown ang kanyang mga pagsisikap sa pag-aalaga, na nakatuon sa mga supling na may berdeng binti, habang ang isang breeder na nagngangalang Massey sa Mississippi ay matagumpay na nagtrabaho sa mga may dilaw na binti. Gayunpaman, nakatuon si Ed Gerard sa isang partikular na breeding ratio, pinagsasama ang five eighths ng isang bloodline sa three eighths ng isa pa, isang diskarte na nagresulta sa isang pare-pareho at lubos na matagumpay na lahi.
Nakapag-iisa ring nag-empleyo si Richard Bates ng isang katulad na five eighths hanggang three eighths ratio, na lumilikha ng isang magkatulad, pantay na matagumpay na linya. Ang mga nagresultang Spangle Hatch Cocks ay hindi lamang pambihirang mga manlalaban kundi nagpakita rin ng kapansin-pansin na mga kakayahan sa pagpaparami. Si Dick Cox, na nakakuha ng mga ibon noong nineteen sixty-four, ay nagpapatotoo sa kanilang patuloy na kahusayan at tagumpay sa pagpaparami, at nagmumungkahi pa nga na kasalukuyan silang nasa kanilang rurok. Nagkaroon ng isang mahalagang pakikipagtulungan ng mamanahin nina Dick Cox at Bud McPherson ang Spangle Hatch Lines nang magkasakit si Ed Gerard. Si Bud McPherson, isang malapit na kaibigan ni Red Richardson, ay lalo pang pinahusay ang lahi sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga Albany bloodlines, na nagdaragdag ng isa pang layer ng komplikasyon at lalim sa genetic heritage ng Spangle Hatch. Ang pagpapakilala ng mga Albany Genetics, na isang kwento rin ng makabuluhang kasaysayan ng pag-aalaga, ay lalong nagpatibay sa posisyon ng Spangle Hatch bilang isang nangingibabaw na puwersa sa mundo ng cockfighting. Ang patuloy na tagumpay ng Spangle Hatch Gamefowl ay nag-highlight sa kahalagahan ng maingat na mga kasanayan sa pag-aalaga, estratehikong crossbreeding, at ang matatag na dedikasyon ng mga taong nagpanatili at pinino ang kamangha-manghang lahi na ito. Ang kwento ng Spangle Hatch ay isang patunay sa pangmatagalang paningin at kasanayan ng mga henerasyon ng mga breeders, na nagreresulta sa isang lahi na patuloy na umuunlad at nakikipagkumpetensya sa pinakamataas na antas.